Magandang tanghali mga kaibigan. Ayan, mag-upload naman ako ng video sa Y-, sa Y T ko dahil pinadalhan po ako ng notice ni Lolo Y T na kung hindi po ako mag-upload ng video sa Y T ko kasi ilang months, several months na po daw po akong hindi nakapag-upload, uh, baka daw po mawala po yung mga monetization ko. Sayang naman po, pinagpaguran ko po yan. Meron na po akong kita dyan na ano, na forty-seven dollars ang kita ko po doon. Uh, sayang naman po kasi pag nawala po yung ano ko, tawag doon, uh, monetization ko. Pinag isang buwan ko rin po yung pinaghirapan. At saka while po ako nag, uh, while po ako nasa work, uh, nagvi-video lang po ako. Voice record lang po ito guys kasi nasira po yung phone ko. Uh, hindi po ako makapag, uh, makapag-record ng audio dito. Dahil matagal na kasi itong phone ko. Tapos ilang beses na po itong bumagsak. Binagyo na po ito. Na COVID pa. <laughs> Kaya yun ang nangyari sa phone ko. Para na siyang pipi. Pag mag-video ka, hindi mo marinig yung uh, audio niya. Yung tawag doon. Wala talaga. Mm, wala ka talagang ano, marinig dyan. Tapos, um, yan, maghapon ako nag-computer dyan habang nag-report ako arrival. Nag-update naman din po ako sa mga student list. Sobrang hirap sa trabaho, ano? Uh, trabaho, sige trabaho, tapos sa pagdating ng sahod, wala na pong matira sa sahod mo. Ganun lang talaga ang buhay, paikot-ikot lang. Magsisikap para mabuhay. Magsisikap para uh, makapagbayad ng utang, uh, mabili ang pangangailangan mo sa araw-araw, makabayad ng kuryente, makabayad ng wifi, makabigay ng baon ng anak mo sa school. At saka uh, kasali na po yung budget ng mga mga tuytoy ko, mga tuta ko pala, aso ko, mga mahal kong alagang aso. Kaya kasali na po sila sa budget po guys. Kaya sana naman uh, tuloy-tuloy na itong pag-upload ko ng video at sana makabili ako ng bagong phone para tuloy-tuloy na po ang pag-upload ko po ng video dito sa Y T po. Uh, ipagpatuloy ko na lang po to kasi nasimulan ko na to eh. Sayang naman pagpakawalan ko. Grabing hirap ko dito para lang po ma-monetize. Yung hindi ka na po halos makatulog para lang makuha mo yung requirements na gusto ni Lolo Y T para maging, para ma-monetize yung channel mo. Magandang tanghali uli kabayan. Salamat.